Huwag nang bumili ng cooking oil mula sa China. Mga otoridad sa China ay nakikipagsagupaan para hulihin ang mga gumagamit ng kadiring gutter oil sa kusina simula pa noong two thousand eleven. Pero mukhang ang black market oil mula sa imburnal ay pwede gamitin bilang gasolina ng eroplano. Dahil malakas ang mga Chinese gumamit ng cooking oil, naisip ng mga salbaheng kumpanya na i-recycle ang basurang mantika. Kinukuha nila ang mga maduming mantika galing sa imburnal at basura tapos dinadala ito sa mga processing plants. Tapos ang kadiring mantika ay pinoprocess nila ulit at binebenta sa mga mapagtiwala na consumers sa murang halaga. Ang reprocessed na mantika ay puno ng mga carcinogens na sanhi ng cancer at iba pang sakit. Tayong mga consumers ay di malalasahan o malalaman na gutter oil pala ang kinakain natin. Ang mga ibang bansa ay gumagamit din ng recycled na mantika pero hindi para sa pagkain kundi sa paggamit sa mga makina. Noong two thousand fourteen, ang Boeing ay nakipag-partner sa isang Chinese aircraft company para gawing gasolina ang gutter oil. Sana ay mapigilan nila ang pagkain natin ng gutter oil sa pamamagitan ng pagbili nila nito bilang sustainable biofuel. Hmm, baka yumaman ang China dahil dito.
Tomo News pa more?
Add us on Google Plus and like us on Facebook.